Alamin natin kung ano, ano ba yung mga requirements nila, paano ba mag-join or maging rider ng Dingdong. Kasi meron ba akong binayaran? So far, wala naman silang siningil and wala naman silang uh, pinabayaran sa akin. No? DingDong P H, ayan. So, nag-post sila dito na ngayon, parang ngayon gagawin yung ano nila, uh, riding test. So, M M D A G S I S Motorcycle Riding Academy.
Later that day.
So, punta muna tayo sa opisina ng, o oh, kung saan ginagawa yung pinaka, pinaka-riding test nila possibly. Nakalagay naman doon ay sa G S I S M M D A Motorcycle uh, Riding Academy. So, puntahan natin yan dito. Ayun. Ah, okay. Ito pala yun. Sige, brother. Aha. Ah, okay. Dito pala yun, guys. Ah, okay. Morning po. Ah, nag ta, ito, <laughs> inquire ko po yung sa DingDong P H. Dito po yun. Park dito po. Kanino po pwede mag-inquire? Ah, nandyan. Ah. Salamat po. Ah, okay guys. So dito gagawin yung pinaka, oh, meron din joyride. <laughs> Okay. So ibig sabihin, dalawa siguro yun nandito. Oh, I see. May move it. May joyride. Oh, nice. Good morning po. Sabit ka na.
Natin dito sa leg.
Okay.
And then sir, ito naman yung insurance natin.
Insurance.
Oo sir, ito na. So kung kailangan, complete details ang ilalagay natin doon sa insurance.
Okay.
So paano natin, i-scan mo na lang to sa Google and then may camera doon.
Okay. Okay. Oo.
And then uh, number one kasi dito is yung chassis number, engine number, and then yung series number.
Chassis number, engine number, series number. So, ayun guys, i-scan muna natin para to dun sa uh, insurance na kailangan, no? Hanggang sa matapos nyo. Tapos next, proceed tayo sa next. Skill test muna kami. Thank you po. Sige lang, huwag kang mag-alala. Sanay na tayo mag-drive. <laughs> Sanay na sanay na tayo mag-drive, Paps. Oo. Oh, ayan guys, so, di ba? So, kailangan mo lang i-relax yung sarili mo para at least hindi ka mataranta. Kaya, oh, di ba? So, pasok tayo dito sa loob. Oh, di ba? Ganun lang naman eh. Tapos papasok tayo dito sa circle. So, kapag matagal na kayo nagra-ride guys, uh, hindi nyo na kailangan ibaba yung paa nyo. And i-relax nyo lang.
Oh, di ba? Ito na nga, tapos otso tayo. Ah, otso lang. Oh, diba? Ganun lang kadali naman guys. Kung kayo confident naman kayo nagda-ride, eh, di na kayo mahihirapan. So at least i-maintain nyo lang yung sarili nyo, maintain nyo lang yung takbo nyo para hindi kayo kabahan. Ayan, o, di ba? So pasok tayo dito. Oh, para dito sa plank. Sa plank naman all goods lang yan guys. Oh, di ba? Ito yung konting bumpy road. Oh, bumpy road. Tapos uphill, downhill na medyo malubak. Oh, take me home to a place. Napapakanta pa ako eh. <laughs> Oh, ay, ganun lang kadali yung ano natin. Actually, di naman siya madali. Yan. So, salamat sir. Ah. Thank you ah. Salamat, salamat. So, after natin mag makapasa sa skill test nila, which is iyon. So, punta tayo sa next step kung saan ipapasa natin lahat ng requirements natin, such as driver's license, syempre hindi dapat expired, O R C R, N B I clearance, and barangay clearance. So, punta tayo dun sa next step nila. Hindi ko na kayo papakita, boss, ah. <laughs> Dito na lang siya. After nyo na matapos yung skill test, okay, punta tayo sa Octagon Center para doon ay makinig ng seminars nila. Ay, so may signal? So may bintana kasi wala signal, mahina yung signal. So exam muna guys. After ng mga seminar, so exam. So madali lang naman yung exam. Basic na basic na yan sa mga riders. Ayan, so after mo matapos yung exam, ito na siya. So D R K exam. So tapos na, recorded na yan. So hintayin na natin yung result.
Three hours later.
So what we have here is isang jersey nila and then dalawang uh, helmet cover na pang half face. Okay, so ito yung mga makukuha nyo pagka uh, nag-apply kayo ngayon sa Dingdong. So yun lang naman. So meron ba akong binayaran? So far wala naman silang siningil and wala naman silang uh, pinabayaran sa akin, no? So helmet ay wala pa silang helmet dahil meron daw silang inaasikaso na helmet na which is uh, magandang helmet na ibibigay para sa mga rider, no? So much better ay pumunta kayo na mas maaga kung pupunta kayo mag-apply kayo, no? Yan lang. So hopefully ay meron kayong natutunan sa ating uh, video kung paano mag-apply kay Dingdong, no? So that is brought to us by, of course, Gulf. Langis para sa lahat ng motor. Peace out. Sheesh!